Dapat sana'y matibay na pagpapakita ng kapangyarihan ng Rusya ito. Isang hindi mapigilang nuclear na missile ang susubukin ng Rusya para ipakita sa mundo, lalo na sa Ukraine, na kaya nilang tamaan ang anumang bansa saan man gamit ang kanilang nuclear na sandata. Sa halip, sumabog ang hindi mapipigilang nuclear na missile ng Rusya sa mukha ni Putin, dahilan para muling mapahiya ang leader ng Rusya. Isang sandata ng malawakang pagkawasak, pero mas mukha itong sandata ng malawakang kahihiyan. Iyan ang pinakabagong patunay ng kakulangan ng Rusya sa pagpapatibay ng maayos na paggana ng kanilang pinakamapanganib na sandata. Ang pinag-uusapang misil ay isang Raketnaya Sistema 28 Sarmat, na kilala rin bilang Satan 2 na parang pangalan na nilikha para ipakita ang kapangyarihan nitong manira. Sa papel, natutugunan ng Satan 2 ang reputasyon nito, tinatawag ding sandata ng katapusan ng mundo. Sinasabing kaya ng Sarmat tamaan halos kahit anong target sa mundo, kabilang halos lahat ng bahagi ng Estados Unidos. Nagbigay ang Missile Defense Advocacy ng detalye ukol sa misil na higit 200 tonelada ang bigat at planong gawing hypersonic. Ibig sabihin, kaya nitong tumakbo ng higit 5 beses sa bilis ng tunog na sinasabing magpapahirap halos imposible para sa kahit na pinakamodernong air defense systems na mapabagsak ito mula sa himpapawid. Marami pang iba, ang Sarmat ay kayang magdala ng maraming independently targetable re-entry vehicles o multiple independently targetable re-entry vehicle nuclear warheads. Ang multiple independently targetable re-entry vehicle ay maraming nuclear bombang naka-install sa isang misil na pwedeng tumama sa iba't ibang target para pahintulutan ang pagkalat ng pag-atake gamit isang misil na inilunsad. Ipinagmamalaki ng Rusya na kaya ng misil magdala ng 10 mabigat o 16 magaan na multiple independently targetable re-entry vehicle na siyang dahilan kung bakit ito ay isang nakakatakot na banta para sa anumang bansa na hindi pinalad at napag-initan ng galit ng Rusya. Ayon sa Center for Joint Warfare Studies, ang Sarmat ay may saklaw na 10,000 hanggang 18,000 kilometro o 6,200 hanggang 11,180 milya. Bahagi ito ng anim na sandatang mass destruction na sinimulang i-develop sa panahon ni Putin. Kasama sa anim ang Tsirkon, Kinzhal, Avantgarde at Poseidon. Ang Sarmat ang pinakamahalaga dahil sa lakas at bilis nito. Ipinapakita nito na ang Sarmat ay isang makapangyarihang sandata, ngunit may problema ang Rusya. Mukhang hindi nila mailunsad ang Sarmat. Noong Nobyembre 28, iniulat ng United 24 Media na nagsagawa ang Rusya ng isang paglulunsad ng misil mula sa Yasny test site nito, na matatagpuan sa rehiyon ng Orenburg sa Rusya. Ang pagsubok na iyon, na malamang ay ng isang Sarmat na misil, ay hindi ayon sa plano. Pagkalunsad, Pumalya ang misil at bumagsak. Sumabog ito sa ulap ng lilang usok malapit sa bayan. Madalas, nagkukunwari ang Russia na walang nangyaring palpak na pagsubok ng misil. Lalo na dahil ang Sarmat ay dapat na nakakatakot na sandata. Ang balita ng palpak na paglulunsad ay magpapakita na mas malaki ang yabang ng Russia kaysa sa kakayahan nito. Hindi maikakaila ng Russia na nabigo ito sa isang pagsubok. Mayroong video at ipinapakita nito sa atin kung paano pumalpak ang Sarmat. Kumakalat na sa social media ang isang minutong video na unang ipinapakita ang Sarmat missile na umaakyat sa langit sa tuwid na direksyon, gaya ng inaasahan. Gayunpaman, hindi nagtagal at nawalan ng kontrol ang missile. Sa loob ng ilang segundo, umiikot ito at bumagsak pabalik sa lupa. Umakyat ang makapal na usok sa langit matapos mabigo ang Russia sa paglunsad ng Sarmat. Idinagdag ng United 24 Media na may ibang mga residente ring nagulat na nakarinig sila ng malakas na pagsabog at nakita ang usok na umaakyat sa himpapawid. Siyempre, nananatiling tikom ang bibig ng Russia. Ayon sa United 24 Media, sabi ng lokal na autoridad na walang paglikas matapos mabigong paglunsad. Tumanggi silang sabihin ang uri ng misil, pero malamang ay isang SARMAT ito. At pinatotohanan ni Militanii ang impormasyon. Sa ulat noong Nobyembre 29, sinabi ng outlet na may ilan na unang naniwala na ang nabigong paglulunsad ay mula sa isang UR 100N na misil, may hypersonic avant-garde na warhead ito. Isa sa anim na sandatang nabanggit natin kanina. Kung ganito nga, si Putin ay tila napanood lang sumabog sa harap niya ang isa sa mga ipinagmamalaki niyang pinakamalakas na sandatang nuklear. Gayunpaman, ang paunang paniniwalang iyon ay pinabulaanan ng isang analyst na nagngangalang Etienne Marcuse na nagtatrabaho para sa French Strategic and Defense Think Tank Foundation pour la Recherche Stratégique. Nagpost si Marcuse sa X para ipaliwanag ang kanyang palagay sa nangyari at bakit. Sigurado siyang Sarmat ang pumalyang Russian missile. Bagaman hindi pa opisyal na kinukumpirma ang uri ng missile, malamang ito ay Sarmat na sumira sa test silo sa Plesetsk noong Setyembre 2024. Tandaan mo ang pagkasira ng test silo na iyon. Babalikan natin mamaya ang kasaysayan ng Sarmat sa matinding kabiguan. Sa mga nagdaang araw, naglabas ng mga notices to airmen o abiso sa mga piloto bilang paghahanda sa pagsubok na sumasaklaw sa lugar sa pagitan ng Don Borovsky at ng Kura Test Range sa Kamchatka. Dagdag pa ng analyst, ipinapakita nito na talagang naganap ang pagsubok ng missile at inaprubahan ito ng Russia. Binigyang diin ng analyst kung bakit masama para sa Russia ang pumalyang Sarmat test. Kung ito nga ay isa na namang kabiguan ng Sarmat, magiging lubhang nakakasama ito sa kinabukasan ng kakayahan ng Russia na manakot sa katamtamang panahon. Ang pagtanda ng R-30 R-36M2 na mga misil na may malaking bahagi ng strategic warhead ng Russia ay nagpapabilis ng pagpapalit nito sa hinaharap, habang ang kanilang pagpapanatili na dating pinangangasiwaan ng Ukraine hanggang 2014 ay nananatiling lubhang hindi tiyak. Iyan ay isang kawili-wiling pahayag. Ipinapakita nito na ang pagtutulak ni Putin na bumuo ng mga bagong misil ay nangyayari dahil mismo sa kampanya ng agresyon at ang sumunod na pananakop na inilunsad niya laban sa bansa. Sila ang nag-aalaga sa operasyon ng lumang Russian missile. Ang mga misil na iyon ay nabubulok na ngayon, marahil dahil hindi alam ng Russia kung paano panatilihin ang mga ito sa maayos na kondisyon. Ang mga Sarmat na misil na papalit sana, sumasabog agad ilang segundo matapos ilunsad. Tinawag natin itong mga misil, hindi lang isang misil. Dahil sa simpleng dahilan, nangyari na ito ng ilang beses noon. Hinihiling naming alalahanin ninyo ang mga komento ni Marcus tungkol sa pagkasira ng Plesetsk Test Silo. Nangyari ito noong Setyembre 2024 dahil sa malubhang pagkabigo ng Sarmat na misil. Iniulat ng Al Jazeera ang pagkabigo at binanggit na ang satellite images mula Maxar Technologies ay nagpapakita ng malaking hukay sa isang silo site sa Plesetsk Cosmodrome. Ang hukay ay mga 60 metro o 200 talampakan ang lapad. Wala iyon sa mga larawang kuha ng Maxar Technologies ilang buwan na ang nakalipas. Sabi ni Timothy Wright ng Institute for Strategic Studies sa Al Jazeera, pinaniniwalaang naroon ang mga Sarmat missile. Isa sa mga posibleng dahilan ay maaaring hindi nagliyab ng maayos ang unang yugto ng booster o nagkaroon ito ng matinding mekanikal na sira. Dahil dito, bumagsak at sumabog ang missile sa o malapit sa silo. Sa pagkakataong ito, mukhang hindi man lang nakalabas ng silo ang Sarmat at hindi ito umangat sa ere. Sa ngayon, ang 2025 sa pagkabigong ito, umabot lang ng ilang daang talampakan mula sa lupa ang missile bago ito mawalan ng kontrol at bumagsak pabalik. Dito na natin nakikita ang totoo sa hindi mapigilang missile ni Putin. Ang totoo, hindi kayang lumipad ng Sarmat, lalo na maglakbay ng libu-libong milya para tamaan ang target. Sa United States, naging sobrang lihim ang Russia sa mga pagsubok ng SARMAT nito. Ayon sa United 24 Media, ang nangyari noong Nobyembre ay ikatlo o ikaapat na pagtatangka ng Russia na maglunsad ng misil. Halos lahat ng paglulunsad ay nabigo at ang nag-iisang nagtagumpay ay bahagya lang ang tagumpay. Hindi mo malalaman yan kung si Putin ang pakikinggan mo. Ayon sa New York Times noong Setyembre 2024, masaya niyang inanunsyo ang matagumpay na pagsubok ng Sarmat. Noong Abril 2022, inanunsyo ni G. Putin na matagumpay na nasubok ng Russia ang Sarmat missile na ayon sa ulat ay tanging kilalang matagumpay na pagsubok nito. Sinabi niya dati na ang missile ay magpapaisip ng dalawang beses sa mga nagbabanta sa bansa.
Sa gitna ng matinding pananalita, maaaring mapansin ninyo ang isang maliit na problema rito. Ang di umano'y matagumpay na pagsubok ng Sarmat ay kinumpirma mismo ni Putin. Hindi iyan eksaktong tatak ng kredibilidad na gugustuhin ng leader ng Russia na maging ganoon. May layunin si Putin na inilalahad niya sa sipi na ibinahagi ng New York Times tungkol sa paggamit ng Sarmat upang takutin ang sinumang sumasalungat sa Russia. Siyempre, igigiit niya na nagkaroon ng matagumpay na pagsubok ng hindi mapipigilang missile ng Russia, kahit na walang ebidensya na naganap talaga ang partikular na pagsubok na iyon. Mas matibay ang ebidensya natin. Mga hukay sa lupa o video ng Sarmat na agad sumabog matapos ilunsad. Ipinapakita ng ebidensyang iyon na malayo ang Sarmat na nais ni Putin katakutan ng mundo sa totoong bersyon na sumasabog agad pagkatapos ng bawat test launch. Hindi umaandar ang Sarmat. Balikan natin ng ilang beses nang nabanggit, pero di pa napag-uusapan ng buo. Sinabi namin ito sa inyo. Ang footage ng sumabog na misil ay nagpapakita ng Sarmat na nabigong mag-launch noong Nobyembre, na naglabas ng napakalaking ulap ng kulay ubeng usok. Bakit nga ba kulay ube? Ipinapakita ng sagot na hirap ang Russia gumawa ng modernong misil na ginagamit nilang panakot sa mundo. Ayon sa ulat ng Defense Express, nagbigay sila ng detalye ukol sa kulay ubeng usok mula sa pumalyang paglulunsad. Ayon sa kanila, ang kulay na iyon ay karaniwan sa mga misil na gumagamit ng nakalalasong gasolina. Sa kasong ito, ang mga gasolina ay nitrogen tetroxide at unsymmetrical dimethylhydrazine na tinatawag ding AMIL at heptyl. Hindi ito ang tamang gasolina para sa makabagong Sarmat missile. Ginagamit pa rin ng Russia ang mga lumang nakalalasong gasolina mula Soviet era. Patunay na hindi sila umuusad sa disenyo ng misil mula dekada na ang nakalipas. Nabanggit natin kanina na ang Ukraine ang dating namamahala sa pagpapanatili ng mga lumang misil na papalitan sana ng Sarmat. Malaking naapektuhan ang Russia dahil sa kakulangan ng teknikal na kaalaman para sa pagpapanatili. Ito rin ang dahilan kung bakit umaasa pa rin ang Russia sa lumang hypergolic propellant para sa ilang intercontinental ballistic missile sa halip na lumipat sa mas bagong teknolohiya. Ang heptyl, lalo na ang huling kemikal na gusto ng Russia na kumalat sa bayan malapit sa lugar kung saan sumabog ang pinakabagong pumalyang Sarmat missile nito. Ayon sa ulat, naranasan na rin ng Russia ang ganitong problema nang pumalpak ang paglunsad ng Proton missile sa Kazakhstan ilang taon na ang nakaraan. Ang pumalyang paglulunsad ay naglabas ng heptyl sa paligid na ayon sa Defense Express ay lubhang nakakalason at mutagenic. Ang ganitong mga kemikal ay kayang permanenteng baguhin ang DNA ng organismo at magdulot ng genetic mutation. Dahil sa malaking pagkabigo ng Proton ng Rusya, Napilitang magsagawa ng malawakang paglilinis ang Kazakhstan at siningil ang Rusya ng dolyar 90 milyon. Muling tinamaan ng Rusya ang sarili gamit ang misil na may parehong kemikal na nagdulot ng malawakang paglilinis. Kinakailangang maglaan ng malaking pondo si Putin para linisin ang kontaminadong lugar, bukod pa sa pag-ako ng pagkawala ng isa pang multimilyong dolyar na misil. Kung papansinin pa ng Rusya ang paglilinis, tulad ng nabanggit namin, sinabi ng mga lokal na autoridad malapit sa pagsubok ng Sarmat na walang magiging paglilikas. Sana, para sa mga Rusong malapit sa bumagsak ang Sarmat. Kasinungalingan lang ng Rusya para palabasin na walang dapat ikabahala. Kung totoo at mananatili ang mga tao sa kalapit bayan, haharapin nila ang lason at kemikal na nagdudulot ng mutasyon. Handa bang isakripisyo ni Putin ang kalusugan at buhay ng mga Ruso para lang pagtakpan ang pagkabigo ng Sarmat? Yan ay malalaman pa natin. Pero ang kawalang pakialam na ipinakita ni Putin sa buong panahon ng kanyang pamumuno bilang presidente ng Rusya ay magpapadali para sa kanya na gawin ang ganitong desisyon. Ang sigurado lang, may isa pang Sarmat na kamakailan inilunsad at dati nang sumabog. Maaaring magkaroon pa ng pagkakataon ang Rusya na makita kung kaya ba ng misil na lumipad ng kahit isang kilometro. Huwag na nating isipin ang 10-10,000 kilometro na sinasabing kaya nitong abutin. Narito kung ano ang posibleng kahulugan nito sa hinaharap ng hindi mapigilang misil ng Rusya. Una, ang matagal ng delayed na misil ay lalo pang maaantala bago maipakalat. Ayon sa ulat ng Jamestown Foundation, ang proyekto ng Sarmat ay laging nahuhuli sa schedule mula nang ipahayag ito. Ang unang prototype ng misil ay dapat sana ay matatapos noong Hunyo 2015, ngunit ito ay naantala at inilipat sa Nobyembre ng parehong taon. Ito ay isang maliit na pagkaantala lamang sa kabuuang proseso ng disenyo ng misil. Ngunit ito ang naging simula ng isang proyekto na hindi na muling nakaabot sa mga target nito mula noon. Laging naantala ang mga pagsubok dahil madalas hindi handa ang misil, dahil madalas mabigo ang mga pagsubok at ang tagumpay ay inaangkin lang ni Putin na walang ebidensya. Tama lang ang mga pagkaantala. Idinagdag ni Militarnyi na desperadong kailangan ng mga strategic missile forces ng Russia na mapatunayan na handa ng gamitin ang Sarmat. Ilang taon nang atrasado ang proyekto, sobrang atrasado na talaga. Napilitan silang panatilihin ang R-36M na dapat papalitan na kahit tapos na ang pinalawig nitong serbisyo noong 2016. Mayroong patuloy at hindi karapat-dapat na kasabikan tungkol sa Sarmat na perpektong ipinapakita mismo ni Putin. Noong Nobyembre 12, ilang linggo bago ang huling bigong pagsubok ng misil, binanggit ng website ng Russian Strategic Nuclear Forces si Putin. Ngayong taon, susubukan natin ang Sarmat Heavy Intercontinental Ballistic Missile System sa labanan.
At sa susunod na taon ay ilalagay ito sa aktual na tungkulin. Ginawa ang komentong iyon noong 2024 dahil ayon sa outlet, naniniwala si Putin na sa 2025 pa ide-deploy ang unang Sarmat, kahit 2024 pa ngayon. Mukhang katawa-tawa ang pahayag na iyon dahil mismong ang outlet ay nagsabing magiging kakaiba kung ide-deploy ang Sarmat ng walang karagdagang flight tests, lalo na dahil ang pinakamagandang nagawa nito ay di umano'y bahagyang matagumpay na paglulunsad. Walang indikasyon na inaayos o nire-restore ang Plesetsk Silo na dapat sanay para sa mga Sarmat ng Russia. Ginagawang ambisyoso ang 2025 bilang target noong 2024, pero imposible na ito ngayon. Isang buwan na lang ang natitira sa taon at ang pinakahuling pagsubok ay nagtapos sa isang malagim na kabiguan. Ang meron lang sa Rusya ay isang hindi mapigil na misil na di kayang lumipad. Ang pinakahuling pagsubok ay nagdulot lang ng pagdududa kung gaano ka nakakabahala ang proyekto ng Sarmat ng Rusya para sa kanluran. Parehong binigyang diin ng Arms Control Association o Arms Control Association at ng Royal United Services Institute o Royal United Services Institute ang puntong ito noong 2024 nang sumabog ang isang SARMAT at winasak ang Plesetsk Silo. Ayon sa Arms Control Association, inaangkin ng Rusya na nailagay na ang Sarmat sa combat duty noong 2023 na tila katawa-tawang pahayag. At sinabi mismo ni Putin na mga administratibo at burokratikong proseso na lang ang kailangang tapusin bago magsimula ang mass production ng misil. Tandaan na nangyari ito matapos lamang ang isang bahagyang matagumpay na pagsubok at ilang mga kabiguan, kung saan ang insidente noong Nobyembre ay nadagdag pa sa mga kabiguan. Hindi pa na-deploy ang Sarmat sa combat duty noong 2023 at hindi rin mapagkakatiwalaan ng Russia ang misil na iyon. Ngayon, hawak na nila ang lumalaking talaan ng mga nabigong paglulunsad. Ang pagsasagawa ng totoong paglulunsad ng SARMAT ngayon ay nangangahulugan na mas malamang kaysa hindi, ang Russia mismo ang tatamaan ng isang walang silbing misil na may dalang maraming nuclear warheads. Ang mutual na tiyak na pagkawasak ay magiging sariling pagkawasak kung gagamitin ng Russia ang SARMAT sa kasalukuyan nitong kalagayan. Gayunpaman, patuloy pa rin ang Russia sa SARMAT program. Sabi ni Nikolai Sokov, eksperto sa patakaran ng nuklear ng Russia, maaaring aktibo pa rin ang programa dahil gusto ng Russia mapanatili ang kompetisyon sa paggawa ng kanilang intercontinental ballistic missile. Iyon na lang ba ang papel ng SARMAT? Maging inspirasyon sa ibang design team? Wala na pala ang sinasabing unstoppable missile at hindi rin naman mas mababa ang pagbatikos ng Royal United Services Institute sa kanilang pagsusuri sa kabiguan ng programang SARMAT ng Russia. Ayon sa detalyadong pagsusuri ng Royal United Services Institute, maaaring hindi naabot ng SARMAT missile ang inaasahang pinal na anyo dahil sa mga naunang problema nito, dahil sa mga issue sa disenyo ng missile ng Russia.
Nabanggit din ang mga kahinaan sa estruktura at paggawa nito bilang posibleng dahilan. Pinatunayan ito ng kakulangan ng tauhan sa Proton PM na gumagawa ng propulsion system ng Sarmat ayon sa think tank. Dagdag pa, ang Sarmat ay isa sa pinakakomplikadong missile na dinevelop ng Russia, lalo na sa propulsion system nito. Ayon sa Royal United Services Institute, posibleng tinanggap na ng Russia ang Sarmat sa serbisyo kahit na ito ay malaking kabiguan. Tuwing ito ay sinusubukan, kailangan nilang magpakita ng kahit anong uri ng banta. Ngayon na ang mga R-36 na misil na dati nilang ginagamit ay lampas na sa kanilang expiration date, nagiging desperado na si Putin. Bilang patunay, inihahambing ng Royal United Services Institute ang R-36 sa SAM-80. Sumailalim ito sa 20 matagumpay na test flight, kaya naging paboritong intercontinental ballistic missile ng Russia. Ang pinakamagandang nagawa ng SAM-8 ay isang bahagyang matagumpay na pagsubok at ilang mga kabiguan. Anumang banta na dapat idulot ng missile ay mas higit pa ang panganib na haharapin ng Russia kung susubukan nitong gamitin ang SAM-80. Mas malaki na ngayon ang tsansa ng Russia na tamaan ang sarili gamit ang SAM-80 kaysa ibang bansa. Sa estratehikong pananaw, bangungot para sa Russia ang hindi mapagkatiwalaang nuclear missile. Mas lalo pang magkakaroon ng kumpiyansa ang ibang bansang may kakayahang nuklear na maayos mag-test ng missile dahil alam nilang ang Russia ay umaasa sa sirang Sarmat. Para naman kay Putin, siya at ang kanyang mga kasabwat sa Kremlin ay magpapanggap na parang hindi kailanman nangyari ang pumalyang paglulunsad ng Sarmat. Hindi papansinin ang mga footage, magpapatuloy ang mga banta ng nuclear at ang pagyayabang tungkol sa hindi mapipigilang missile ng Russia. Alam ni Putin na ang ibang bansang may kakayahang nuklear, tulad ng China na kaalyado ng Russia, ay hindi matatakot. Ipinakita ng Sarmat Nobyembre kung ano talaga ang Satan 2. Isang nahulog na anghel na mas mapanganib pa sa sarili nitong mga gumawa kaysa sa iba. Habang binubuo muli ni Putin ang mga piraso mula sa nabigong pagsubok ng Sarmat, kailangan niyang harapin ang posibleng mga kaaway. Nagsisikap silang magkaroon ng sarili nilang long-range missile. Sweden ang pinakabago dahil naghahanda itong maghanap ng Kremlin killer missile na mas kinatatakutan ni Putin kaysa NATO. Alamin pa ang iba sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa pinakabago at pinakamalalang pagkakamali ng militar ng Russia. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.